So ayun mga kablog, una natin gagawin sa mag-download muna kayo nitong Joyride apps kung wala pa kayo. So and then <laughs> fill upan nyo lang yung mga hinihingi doon na details. And then pag okay na, so click nyo lang, open natin. So after nyo ma-fill upan yung mga hinihingi na details, so dito tayo mapupunta. So click nyo lang itong car. And then ayan, so click lang natin itong book Joyride car. And then after nyan, dito naman tayo mapupunta. So click natin itong pick up. So maglalagay tayo ng pick up location. So click lang natin siya. And then search natin yung ating pick up location. So ayan, bali lumabas na yung ating pick up location. So ang gagawin natin ay tap na lang natin siya. Yan, tap natin yan. And then sunod naman is yung ating drop off location. So click natin yan. And then dito, search natin yung ating drop off location. So ayun, once na lumabas na yung ating drop off location, so tap na lang natin. Yan, tap natin. And then ayan, sunod naman is makikita nyo dyan sa baba, nakalagay dyan top of car. So click lang natin yan. Ayan, click natin. And then makikita nyo dyan yung dalawang pagpipilian. So bali mayroon dyang 4-seater and then 6-seater. So depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. So sa akin is itong 4-seater. So pag okay na, click natin yung done. And then after nyan, ito yung lalabas. And then makikita nyo dyan sa baba, nakalagay nyan is 285 pesos. Bali yun yung amount na ating babayaran. And then sa right side niya, makikita nyo yung nakasulat na choose payment method. So click natin yan para makapag-choose tayo. So meron tayo ditong pagpipilian. Nakalagay dyan cash, e-cash, top up JRPay wallet. So ayun, bali pili lang kayo dyan sa tatlo na yun kung ano yung gagamitin nyo. So sa akin, syempre ito yung cash. So tap lang natin. So ayun mga kablog, kapag okay na, so click lang natin itong confirm booking. And then ayun mga kablog, automatic searching na siya ng driver na pinakamalapit sa atin. So once na nakakuha yan, then automatic naman ay pupuntahan at tatawagan tayo kapag nandun na siya sa ating pick up location. So dahil nga palang video na ito is for tutorial lang, so ika-cancel ko muna ito mga kablog, no? So click ko muna yung cancel.
So ayun lang mga kablog, ganun lamang kadali. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko nito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video.